Hello mga ating! Magandang araw! And welcome sa aking mini vlog! Walang traffic ngayon dito mga ating sa Muzon dahil wala ngang pasok ang mga estudyante ngayon. Papunta nga po pala ako mga ating sa San Francisco. Agoy, grabe naman makapronounce. Charot! Nandito nga po pala ako mga ating para bumili ng aming uulamin pananghalian. At syempre dating gawin, nagmamadali na naman po ang inyong ateng. Dahil nga mga ating may pasok na nga ngayon, kahapon wala. Dahil nga po sa smog. Kaya nga mga ating wala silang pasok kahapon. At syempre, nandito na naman ako sa aking suki. Bibili nga lang ako dito mga ating ng kapirasong baboy. Charot! Kuya, ano mo nga ako dito? one fifty lang, tsaka atay fifty. Oo. one fifty dyan. Dito na. Yan.
Okay.
Tsaka ano, atay fifty pesos.
one fifty lang.
<clears throat> Okay na yan. Magkano yan?
one sixty.
Oo. Tsaka atay. Oh, sige, forty. <laughs> Oo.
Hindi, forty na lang. two hundred.
Pang adobo. Wag lang masyado malalaki, kuya, ha?
Adobo. Yes! Nakwenta mo na kay ate?
Mako, ano pa? Maliit pa. Yan.
Sabihin mo, hawak-hawak.
Pagkatapos ko nga mga ating bumili ng baboy, dumaan naman ako dito sa bilihan ng mga manok. Bibili nga ako mga ating dito ng atay ng manok para nga ipapakain ko sa aking pusa. Para naman mga ating ganahan sila at lumakas-lakas. Umuwi na nga rin ako dyan agad mga ating kasi dadaan pa nga ako ng O-Save. Agoy ka arte! Bibili nga lang ako dito mga ating ng kunting pangangailangan namin sa loob ng bahay. Kailangan talaga ngayon mga ating sa panahon natin ay maghigpit ng sinturon. Grabe naman talaga mga ating, sobrang mahal ng mga bilihin. Ay kung hindi ka talaga marunong mag-budget mga ating, ay naku na lang talaga, ewan na lang. Kinakabahan nga ako dito mga ating kasi dampot ako ng dampot, mamaya kukulangin ang aking pambayad. At biglang may nakita akong kakilala ko nga dito mga ating sa O-Save. Sabi ko bibidyuhan ko nga sila. Muntik ko pa nga mga ating makalimutan ang shampoo. At saka sabon mga ating, ito ang pinaka-importante sa lahat para hindi tayo mangamoy, palagi tayong maligo at mag-shampoo tayo. At pagpasensyahan nyo na nga mga ating, sachet nga lang po ang kaya kong bilhin na shampoo. At pagkatapos ko nga mga ating bumili dyan ay umuwi na nga rin ako agad. Ang lamig dito mga ating sa loob ng O-Save. Tapos paglabas Ko, Ginoo ko, sobrang init. Mas mainit pa sa aking ulo pag nagagalit. Charot. At may ipapakita po ako sa inyo mga ating bilihan ng Luming Batangas. Dito lang po yan sa National Road, Muzon Taytay Rizal. Sa kinahaba-haba ng aking nilakad ay nakarating din ako sa aming bahay. At pag akyat ko nga dyan mga ating ay talaga namang nagluto na ako ng kanin. At ako nga mga ating ay nagugutom. At ito na nga mga ating dating gawi. Ganito po talaga akong maglinis ng karne. Naglalamas talaga ako dyan ng asin, promise. Payagan nyo na nga ako mga ating kung paano ko nga linisin ang karne. Ito nga ang proseso ko mga ating sa paglilinis. Magluluto kasi ako ngayon mga ating ng adobong baboy na merong atay. Syempre mga ating, kailangan natin magpalakas at kumain ng pampalakas. Dahil nga mga ating sa dami ng aking mga ginagawa dito sa loob ng bahay, ay minsan nananamlay na talaga ako mga ating. Charot lang, mas matamlay pa sa walang pera. Inaabot si Mister O. Charot. At dahil nga mga ating pinapakuluan ko na nga yung baboy, heto naman mga ating at ako'y nag-almusal na nga dito. Meron nga mga ating pinasalubong si Mister sa akin. Charot, pinasalubong, kaharot. Suman nga yan mga ating yung may latik. Masarap nga kasi kapartner ito mga ating sa kape. Talaga naman mga ating, ang kape talaga ay hindi mawawala sa akin tuwing umaga. O kung minsan naman mga ating ay pati na rin sa merienda, nagkakape na nga rin ako mga ating. At ito nga mga ating naramdaman ko, sumasakit na naman ang aking gums. Ilang araw na rin kasi mga ating na nagtitiis ako sa sakit ng gums ko at saka ipin ko. Namamaga nga mga ating ang gums ko. Ewan ko ba kung bakit. Kaya naman mga ating nahihirapan nga akong kumain. Laging nasa kabila na nga lang ako kung nanguya. At inilagay ko na nga dito mga ating yung atay ng baboy. Ginasa ko na rin mga ating para maluto na nga ito. Nilagyan ko na nga rin yan mga ating ng tubig para nga iyan lumambot na. Dahil nga mga ating magna nine o'clock na at gigisingin ko na nga si Cyrus. At ito na nga mga ating malapit na nga siyang maluto. Alam niyo po ba mga ating, pag ako po ay nagluluto ng adobong baboy ay gustong gusto ko po talaga at masarap naman talaga mga ating pag ganito ang luto natin, yung nagmamantika na talaga siya. Yung lulutuin mo yung baboy at parang medyo toasted ng konti. At ito na nga mga ating, luto na nga po ang adobong baboy. Tingnan nyo mga ating, ayan nga ang sinasabi ko sa inyo, yung ganyan, nagmamantika, ang daming mantika. Sina? Dali na, may pasok na. Nana. At dahil nga ginising ko na yan mga ating si Cyrus at pinakain ko na nga rin siya agad-agad mga ating kasi napakabagal po talaga niyang kumilos. Ultimo sa pagkain at pagligo. So ayan mga ating, itatawid ko muna si Cyrus doon sa sakayan.
Palabas na daw eh. Sino ba palabas si Nalael?
Oo. Ito ka?
Eh, ikaw, bahala ka. Sila na ba yan? thirty-three? Oh. Andito na sila. Sige na, ilagay mo yan dun kay Lael, yung bag mo. Ay, walang face mask.
Oo, meron ako eh.
Hawak ka dyan. Bye-bye. Ingat kayo. Hawak. So, ayun mga ating isinabay sina Cyrus ng tatay ni Troy. Kaya hindi ako nagtagal na maghintay ng jeep.